Rin na mainit.
Sabi mo na po ito.
Anong oras ka umuwi kahapon?
Alas 8 po. Galing Jollibee.
Ah, doon pa rin sa Jollibee.
Doon po sa Jollibee. Marami po sila doon eh. Ah, pero mamaya po doon po ako sa McDo.
Napanood mo na ba yung video natin ng mga bata doon?
Ah, hindi pa.
Pinagkaguluhan ko ng mga bata.
Oo nga po eh.
Eh, nakakain ka naman ng noodles, hindi?
Nakakain ako ng biyaw. Sarap nga eh.
Ah. Sa bagay, anong alas 8 ka na nakauwi, napuyat?
Ah, hindi. Nag-cellphone pa eh.
Ah, nag-cellphone ka pa. Eh, di, paano ang cellphone?
Paano ka mag-cellphone? Nakakita mo ba?
Nakikinig ka lang.
Ah, hindi na. Nakikinig lang ng mga drama gano'n.
Ah. Andyan din yung dalawa.
Eh, isa lang po. Itong isa po ako sa McDo.
Sino yung nasa McDo?
Kuya Raymart.
Ba't umalis?
Ay, babalik daw po dito. Pag nagdala po kayo.
Ah?
Ako kaya, pasok tayo doon. Sa loob.
Ha?
Pasok tayo sa loob.
Ah, pasok. May mga tricycle yata eh.
Inatras na kuya eh.
Ano?
Inatras na.
Ay, natras. Eh, di bababa na kami.
Ay, hindi. Pasok tayo sa loob. Sa loob.
Hindi, yung motor dito na lang iiwanan.
Ito lang.
Ah, magbablog tayo ngayon, ha?
Sige, kuya.
Ikaw ang artista ngayon. Okay lang. Yan, update po namin kayo. Bababa po muna ako. Yan, mga ninong, mga ninang. Nandito po kami sa looban nila Jeffrey. Dalawin po natin yung tatlo magkakapatid na si Jeffrey, si Kuya Mark, tsaka si Kuya Raymart. Silipin po namin. Dito po kami. Ay, sabihin ni Madam kung bababa ako. At may pahatid po na pagmamahal si
Wala ka dadaan, puro motor na.
Ma'am Maricel ng Marikina po. Ay, shout out po sa ating mga ninong at mga ninang. Update po namin kayo mamaya.
A few moments later.
Yan, nalibot po kami dito kay Kuya Mark tsaka kay Kuya Jeffrey. Yan po yung munti nilang barong-barong. Ayan, at meron po silang bigas, wala namang ulam. <laughs> Baka po pwedeng makahingi po ng pang-ulam. At po si Kuya Mark, yung ano po, yung magkakapatid po na tambay sa Jollibee tsaka sa McDonald's. Na suyang-suya na raw po sila sa amoy ng chicken.
Pero di po nakakain.
Yung amoy lang. O, ayan, oh, may pansabaw ka na. O, di ba? Yung kape ang ala na eh. Ayan. Ayan po si Kuya, ano.
Ano pa isa?
Ano, Kuya Jeffrey? Nag-aaral ka ba mabuti? Kuya, tingnan ko nga yung sulat mo kung okay. Ah, andyan, hindi nababasa dyan?
Hindi, pinakuha ko sa kanya kanina.
Hindi nababasa. Ayan, doon po sa mga ninang po ni Kuya Jeffrey tsaka ni Kuya Raymart. Hindi pa po huli ang lahat para magpahabol po ng pagmamahal. Yan, shout out po natin yung ating mga ninang. Sana pagbabalik po natin yung kakulangan naman po ni Kuya Jeffrey, Kuya Raymart, tsaka ni Kuya Mark. Baka naman po, ayun po yung kanilang bahay. Eh, puro, basa na yata yung ano mo. Yung mga sinusulatan mo.
Ayun na! Ayun!
Pulutin mo, Vincent. Nasa harapan mo, sa may galing bang sako.
Iwanan ko po yung
Eh, hindi mo pala iniingatan eh.
Yan, sige, asok mo ng konti. Yan.
Marunong magsulat.
sa may eskwelahan.
Ah, may check. Eh, ako, ingatan mo, nababasa.
Ah, ang galing ah.
Ma, marunong na magsulat. May mga check po. Malamig, masisira agad pala yung mga...
Hindi naman po dito nila.
Kaya lang.
Di ko itong ko yung nilalagay sa loob.
Hindi, tsaka ingatan mo wag malukot kasi pagka ano, malay natin, di ba? Pagka sinabing i-check mo nga yung mga pinag-aralan ni Jeffrey, eh di makikita nila puro dumi. O, tingnan mo, lukot-lukot. Ibinabalibag mo lang yata eh.
Hindi po, nalulukot lang po.
Opo, eh, pinufold ko lang po yan eh.
Ah, dapat masinop sa ano.
<laughs>
Di ba may bag naman? Di ba Ate Magdalena may bag sila?
Meron po.
O.
Sa sumobra po ng laki yung bag na napili niya eh.
Ah, eh, konti lang naman
Di ba tambo natin?
yung ano sa aisles, di ba? Yung gamit.
Alam mo,
Dapat wag mo dinadala lahat.
isa ko nga pong kasama yung notebook lang po tsaka papel lang ang gamit.
Oo nga, tapos tsaka
Ay, may pinabibili ka kamo kahapon, ano yun? Nanghihingi sa akin ng pera kahapon yan.
ano naman ang kanya?
Ewan ko po sa kanya, may assignment daw siyang babayaran ko, no?
Assignment agad? 3 araw pa lang, ano yung inaano sa iyo nung...
Binibiro lang kita noon.
Ay, ay, baka naman magpupunta ka sa computer shop.
Ayan, sinasabi ko sa'yo.
Hindi po.
Kapag ka ano...
Bibili ka ako ate magdabaon, bibili ka ako project.
Biro na lang.
Ano akong project?
Pag, ayan ah.
Tatanong ko ka ako.
Binibiro ko lang.
Ay po si Ate Magdalena, yun naman po yung kanilang tahanan. Pero ang kainam dito, ano, kwarto-kwarto?
Opo.
Eh silang tatlo kasya din eh.
Sa akin po natutulog yung isa.
Eto si Kuya Mark.
Papag eh.
Yung umalis po. Yung po.
Ah, si Kuya Raymar.
Opo, yung po hindi po natapos.
Ayan, na ano na, nabuksan na?
Hindi naman kayang buksan eh. Kaya mo na, huwag nang buksan. Baka mamaya, ginto laman yan eh.
<laughs> O, i-play mo na. Ano na, pang
Yan mga idol, ito po si... Ay, dili ka Ate Magdalena. Ate Magdalena, bilang mo ng yung ano si Ate Jenny. Andiyan ba si Ate Jenny o pumasok na?
Pumasok po.
Ayan, manawagan ka para meron isang pares uli kung halimbawa.
Hindi, okay na po yun. Eh, nilalaban naman po niya sa hapon pag uwi niya.
Hindi, marap ka din eh. Hindi, isang pares. Eh, siya, paano kung... Pero bahala na ng Lord, ano?
Opo. Nakabili po ako ng isang uniform, isang pares po, tsaka payong, tumbler. Ha?
Mm.
Tram.
Tumbler.
Opo. Tumbler.
Ayan, kung dito lang naman kay Kuya Jeffrey, okay naman, lalaki naman yun kasi babae, di ba?
Ito ko rin tumbler.
Ah, gusto mo rin nun,
Gusto rin niya raw ng tumbler. Eh.
ng inumin.
Ah, sige, sige, ako na. Ako na. Ako na niyan.
Eh, baka sa Pasko pa darating.
Hindi. Ngayong buwan na to.
Ah, kala ko, ngayon ang araw na to eh. Tumbler tsaka ano.
Ay, tumbler, di ba? Marami sa palengke.
Opo, 100 lang po sa palengke.
Oo.
Nakabili po ako ng isa.
50 lang kaya yun sa amin.
Hindi, dalawa silang estudyante eh. Pero dapat si Kuya ano, meron baon-baon tubig din to para
Meron na ako eh. Tuwing magla-live ako, yan tinutungga ko.
Eh, yung payong po, 200,
pagka nanlilimos ka, puro soft drinks lang din iniinom mo, Kuya Mark.
Eh, pag may nagbibigay po.
150 naman sa amin.
Soft drinks. Dapat may sarili ka rin baon tubig eh.
May nagbibigay po ng soft drink, ano po kaya burger, gano'n.
Tumbler. Kasi po, pag hapon nandun ka sa Jollibee, magagastos yung pera mo kasi nauuhaw ka po.
Dahil doon mo ibibili.
Oo, mahal po ng pagkain doon eh.
Eh, saan napupunta yung napapalimusan yung tatlo?
Nabibili po na.
Bibili po ng pagkain, na ba po tinatabi?
Nag-uuwi ba sila ng pagkain pag ano? Nag-uuwi? O, hindi naman daw kayo. Saan nyo dinadala yung...
Minsan po, nagpapasalubong to si Jeffrey sa bunso ko.
Hindi, ibig sabihin, nung nakita namin si Kuya Mark nung sa McDo,
Ay, si Vincent po, bumibili po talaga yan.
meron siyang 100 ng kinikita, no? Marami yung barya niya eh. Tapos si ano, si Kuya Raymart, marami rin eh.
Opo, nasa 150 naman po yun.
O, saan nyo nauubos yun? Eh, pag uwi nyo sa bahay,
Po, binibili po.
baka naman nagtatouching na kayo o nagkakaraklos kayo doon sa pagyari nyo manlimos, magagalit yung mga ano.
Eto po, itong maliit na rin.
Dapat pala dito may mga alikansya kasi ang dami nilang barya eh.
Baka po ata mawala eh.
May alkansya po sila doon, no?
Dito sa computer shop.
Tindahan.
Opo.
Ate,
<laughs> Lalo na si Jeffrey, ating gabi na, nagko-computer pa, kaya laging pag nahuhuli ni Kuya Jason niya, eh, tinatamaan siya eh.
<laughs> so, ng tumbler.
O siguro Jeffrey, ito maglalaglag mo siya ah.
Hindi, may natira pa. Yung pinambili ng bigas, may natira pang 100 dyan.
Tawag ka. Ah.
Ha?
Kasi po hindi ako sa ating mag-aaral, nalaglag ako.
Eh, totoo naman kasi, inaabot ng alauna sa
Hindi mo ata nalaglag.
<laughs> Kaya sige sa kanang
magtitira.
Kaya nga, dapat huwag kang aral muna, magsulat, magbasa, hirap ka pa eh.
pagkakataon.
Mas masarap yung marunong magbasa at magsulat.
Eh, pag kasi hinayaan mo ng ganyan yan, mamaya mapahamak dyan yan, sagutin pa namin.
Eh, ano balita sa nanay ho nila?
Hindi pa po nagpapakita sa amin.
Birit mo na nanay yan, ano? Ako rin, bata ako naging magulang, pero
Di ba ito galing ka nung sa nanay mo nung may birthday yung kapatid mo ka mo, kuya?
lahat ng anak ko nakatapos ng college.
Opo, kasama po kami tatlo nun kuya.
Ano yung sabi sa inyo nung nanay niyo?
Walang tatay yun, ha?
Ah, bukas na daw po kami umuwi at as natin na lang daw po kami ng
17 lang ako nung naging nanay.
Magkano kuya?
pala po ng
Pag-asawa ko.
Hindi kayo nagkikita.
Ah,
Ay, hindi kayo pinayuhan na ibinablog kayo o ano?
Ano lang, hindi lang magkasal.
sige.
Parang kami po lang.
Ah.
Sabi ko lang naman po binablog. Pero okay lang daw po yun.
Pero
Okay lang?
Opo.
tinatapos ko muna lahat ng mga
Hindi nagalit?
Hindi po nagalit.
Ba't saan po kayo ano? Bakit po parang magkahiwalay po kayo?
Marikina ako eh, pumupunta lang ako dito. Kasi ang hanap buhay ko Marikina.
Pa, mga ninong, mga ninang, ay si Kuya Jeffrey, hindi pa sila nakain. Mukha nang lalata.
Ano, may paupahan ako doon.
Pero ba't pumapayat ka yata?
Saka naglalabas ulit sila.
Hindi po ba?
O hindi mo ata kabi yung mag-aral eh.
Hindi. Yung sa labi ng mga nagbabago.
Maghihinto ka na. Eh parang pumayat ano? Hindi, ba kung ano-ano na may binibili mo sa kinikita mo.
Kuya.
Nasa 2 buwan, ano, 2 beses ako pumunta dito.
Ah.
Matagal lang ako nung may inalagaan ako matanda.
Pagka kumikita ng barya, ibibili mo ng pangailangan.
Pag po kaya, pag kumikita po ng 300, pinakain niya po sa Jollibee
Dito yun eh. Anak,
Ano, magaling na kuya ng
kalahati.
Hindi, bibili ka ng ano, saka na yung Jollibee, bibili kayo ng,
Eh, ito po, bibili po ng Jollibee to.
Ngayon po, nasaan?
Kuya, kumakain pa sa loob yan.
bumalik naman yung man.
Kaya pagka kumita kayo, ang bibili nyo, yung pangkalahatan.
Nag-aalboroto yung ano eh.
Bibili kayo ng sariwang manok, sariwang isda, bigas, gulay, ganun.
Parang yung nahibuhay niya siguro ako.
Ako naman kuya, pag kumikita ako, bibili naman ako ng bigas ako ulam.
Nasanay siya sa ganun.
Eh, baka may ipon ka na rin siguro.
Wala po, ang mahal po ng bilihin.
Ah, wala ring ipon. Mm.
Opo, ang mahal po ng bilihin. 500 po natin, madali na po maubos.
Ako po, hindi naman kami dahil wala akong baka po mawala po.
Dito sa amin dalawa po. Kaming dalawa lang ni Bunso.
Eh, kung pag pumapasok, may baon, nabibigyan ka ng baon ni Kuya. Ha?
Hindi nga po nagbibigay.
Hindi, ala naman bibili sa school, di ba? Pag nasa school.
Meron naman po.
Pa, di ba
Hindi naman po nagbibigay.
Wala na ng oras.
kaya pag pumapasok ka alauna, alauna ba yung pasok mo? Anong oras yung uwian?
4 po.
Alas 4, sa katatambay nun pagkayari alas 4.
Uwi po muna sa batos, balik na po.
Nakakalimos ka sa hapon. Ayun, may pambaon ka, di ba?
Hindi nga po, gusto ko diretso na po. Eh, kaya lang po, yung gamit ko, baka mawala.
Parang may
Ay, ayun nga, kailan uuwi ka rin talaga.
Wala lang po kami. Minsan po naglalakad.
Hmm.
Wala sa eskwela.
Kapag ka ano, ibubuin na natin yung basahan na paninda yung tatlo. Hindi niya lang nadala yung may basahan bilog tsaka yung sinabi mo o-orderin. Tulad nung tinitinda ni Jordan, yung putol yung kamay, di ba?
Opo.
Bablog namin din siya ngayon, may nagpabigay.
Wala po kasi nung namatay yung tatay tatay niya.
May nagpa-share ng 500 doon.
Tapos kaya Jordan po.
Oh, si Jordan.
Alam ko po kay Jeffrey.
Ah?
Kay Jeffrey.
Ano pa na?
Kay Jeffrey po siya ng isang vlog.
Ah, Jeffrey na sabi ko nga, eh, Jerry ang pangalan nun, tunay na pangalan Jerry. Ang tawag pala doon, tawag lang ng gasoline boy Jordan, pero Jerry pala yung pangalan. And may nakapanood doon, may nag-share ng 500.
Wala na. Ando pa ba dyan sa Jollibee?
Yung napupuntahan namin si Jordan.
Wala na. Wala na.
Sinabay niya puro school
Di sa pagka tuwing ganitong oras doon, nandun yun eh.
Di mo kapon kaya nagpunta pa ako doon, gato pa oras, wala po siya ron.
Salamat nga ako sa gano'n na ano, kahit
Ah,
Hapon po, opo.
papaano.
Diba, iba-iba lang po kasi Jeffrey.
Magkapon pa ako.
paano ka nakakarating doon?
Magkapon po.
Macdo, nalalakad ni Macdo hanggang doon?
Hindi, pero kapahatid lang po ako.
Ah, buti may motor na nagsasakay sa'yo.
Oh, meron naman po. Nagkabay.
Bagay, mamamasahe ka naman eh. No?
Magkapon pa ako sa Jollibee, hindi ko pa nakita yun eh.
Mm. Eh, nang kukan namin mamaya, tsaka yung si Lola Meli na inampon niya na hindi nakatagal sa Marikina. Mas ginusto pa yun magtira sa luma simbahan. Nanlilimos doon sa bayan. Yun din yung oh, sa Gapan.
Dito po sa Gapan.
Yun din ang ipupuntahan namin ngayon.
Iba-vlog niya rin.
Oh, kakamustahin.
Ba't po, ano, kung ako ron, doon na lang ako sa Marikina.
Nakita ko nga po kasi.
Maganda po ron.
Gusto niya yung nanlilimos. Ano, matigas ulo niya.
Meron po bang pamilya yan?
Meron, merong 6 na anak, tinakwil lahat ng anak. Pinabayaan lahat ng anak. Ano sila,
Ayan, si Raymond to.
Ah, ito na. Ah, dini ka. Kamusta?
Okay lang.
Para si Raymond ba, parang lalaking dalaga to. Iba yung tindig eh, no?
Dala.
Mga lalaking dala, oh. Saan ka galing? Ah.
Yan, tapos mahirap na po kasi nun yan.
Kumita na? Ano kinita mo? Nako, eh, saktong pambaon lang ni Kuya.
Ano po yan, mabait
Bigyan mo na kay Kuya Jeffrey. Saktong pambaon lang.
ba, bibigay kay Jeffrey, magta-touching na si Jeffrey niyan pagka binigay sa kanya yan.
Hindi,
Hindi ah.
nagtatouching ka.
Ay, iyon naman, totoo naman kasi.
Hindi ka rin
Bakit magsisinungaling kayo pagtatakpan niyo yung katotohanan?
hindi ka rin nakapagpagupit.
Mamaya, pag alis nila kuya at saka nila ate, o, Dan, halika, touching tayo.
Diba?
<laughs> Ayun, hindi, yun lang, wala kang pera. Maghanap ng kalaban sa labas.
Oh, ayan. Eh, malamang maging artista talaga natin si Kuya Mark. May, eh, ala, nagtatouching daw po.
Ito masipag, oh, marunong, ano?
Ayan, maaga pa lang, umaalis na rito sa amin yan. Hindi ko na nga naaabutan eh. Pagising ko, wala na.
Naglalakad lang sila hanggang doon sa Jollibee.
Minsan po, sumasakay po sila eh. Na, ito po yung service nila eh, si Lolo.
Mm.
Sa hapon nila binabayaran.
Eh sana sa araw-araw nga, ano, may mag-aabot ng barya. Pag naipon din yung barya eh. Hanggang tanghali, nakamagkano ka? May isang, 45.
45 pa lang.
Eh, pwede na.
Bigay mo kay Jeffrey na maraming matagal-tagal na eh. Hindi na naman papasok yan.
Si Jeffrey ang bunso, di ba?
Kaya ate ako hindi ako papasok.
Siya ang bunso.
Hindi lang, hindi kasi masama kasi nagsisinungaling.
Sino po kayo, Kuya Au?
Di ba turo ko sa inyo, huwag kayo
Ah, si Jeffrey.
Ang bunso po?
sinungaling.
Oh, sa inyong tatlo.
Pero hindi naman napunta talaga yan.
Sa lalaki po, sa bunso. Pero may...
Ah, may kapatid mo kayong babae?
Opo, yun po talaga pinakabunso.
Ay, saan? Hindi, yung kayong tatlo ko. Sa inyong tatlo.
Magkakasama po, magkakasama. Eh, kami lang po tatlo.
Ah.
Eh, mahal ng nanay yung bunso babae.
Kahit na, hindi mo pwedeng piliin yun.
Kapatid lang po nila sa ina yun.
Anak.
Kaya na, si Raymart, nung magkita kami sa McDo, nag-i-English to eh.
Yan din po dalawa na yan, walang punto, wala rin magkapatid talaga.
Hindi ka mapapasok.
Yung Vincent po,
O paano yun?
Kaya nag-English yan eh.
Siya may baon, ikaw ala.
nanay po yung tatay nun.
Nag-English na tema.
Yung unang asawa. Legal po yung tatay ni Vincent
Ah.
Alam ko nga, babala ko nga pumunta ngayon ng Jollibee.
tsaka yung nanay niya, kasal. Itong dalawa na rin, anak sa
Eh bakit?
Parang mamaw.
Baka may nakaaway ka sa Jollibee.
pangalawang asawa.
Wala pa.
Tingnan mo to, nakakita na agad ng baon, ikaw wala pa. Mas magaling to ngayon.
Siyempre, inantay tayo eh. Tatay mo.
Ay, oh, sa bagay. Hindi, tanghali na siyang gumising eh.
Hindi po talaga umaalis yan. Sa gabi lang po, hapon ang alis niyan.
Ah, yun na. Oo.
Minsan lang po yan umaalis ng umaga.
Pwede rin.
Eh kagabi kahapon po, umalis yan, alas 6 na yata.
Eto, oh, may baon na siya agad.
Ano, may bagong 45.
Nung umuwi, sabi sa akin, wala ka akong kita.
O tayo, tapusin ko lang to 10 minutes.
Baka nagmerienda pa, kaya yung 45 na merienda.
Ah, sige. Teka muna.
Hindi, nagpunta sa computeran, anong oras na umuwi kagabi yan?
Eh, mga idol, papahinga na po kami.
Hindi ako nagpunta computeran.
Sa mga ninang po natin, ito po yung tatlong
Ay, saan ka nagpunta?
Wala ka, Jay.
magkakapatid. Si Kuya, ano yung pangalan mo ulit? Tingin ka din eh.
Taas mo kasi. Raymart ko, Raymart.
Ay, Mark.
Mukhang dalaga nga si Kuya Rayma. Ito, si Kuya Jeffrey, tapos si Kuya
Ito ang Robin Padilla nila.
Mark.
Ay, ito, dalaga, Robin Padilla.
Ah, Kuya Mark Vincent, di ba ang pangalan mo?
Opo, Mark Vincent po.
Ah, Mark Vincent. Ayan, libutin po namin si Lola Meli o tsaka si Kuya Jordan.
Itabi mo yung kutsara.
Bababay po muna kami. Babay na ikaw.
Kasi may dadalhin pa ako
Bye-bye po.
Ayan.
isa eh.
Salamat po.
Si Jordan.
Ayun po yung kanilang tirahan na
Walang ano, may nagpabigay din.
pag umuulan po, nababasa.
Opo, tama po kayo.
Mga kumain siguro.
Nagsashower po.
Sa shower sila.
Manager ng
Opo. Kahit po walang shower, nag-shower po umuulan.
Mm.
Shower daw sila sa
Young ones, but we live for it, we die for it, we live for forever. Young ones, but we live for it, we live for it, we live for forever.